Hello guys, magandang araw nga pala sa inyong lahat. Andito nga pala ulit si PURETURE. Ngayong araw nga pala ay ibabahagi ko sa inyo ang aking ginawa. Nagpunta ako sa kakahuyan guys kasi gusto ko lang mag-unwind kasi talaga naman ang buhay ay parang mga dahon. Kapag ka nasa tamang panahon ay kusang bababa. Parang buhay natin yan guys. Minsan kailangan nating ibaba ang ating mga damdamin at magpunta sa kalikasan para makalanghap ng sariwang hangin, makakita ng mga magagandang tanawin. Alam nyo naman dito sa abroad ay hindi napakadaling mamuhay kasi malayo tayo sa ating mga mahal sa buhay. Mabuti na lang at andito ang aking misis. Pero syempre, kailangan din natin minsan ang mapag-isa para ma-realize natin sa buhay natin na kailangan din nating magpunta sa ganitong lugar kahit na tayo ay walang kasama. Ngayon, nagpunta ako dito kasi autumn at gusto ko talagang abangan ang magagandang kulay ng mga dahon na unti-unti nalalaglag sa kanilang pagkakasabit. Dito nga pala sa amin guys ay ganito ang buhay at ganito ang itsura sa Denmark. Hanggang dito lang guys at maraming salamat sa inyong panonood.